Hello mga kamarites! Hmm, first of all, ay una sa lahat pala. Happy New Year! Siyempre, naka-L L na naman tayo. Ay, bumait na naman ang aking uh, amo. At siyempre, dinala ako sa may groceryhan ng Pinoy Grocery daw. Nakita daw niya mga stock doon ay mga paninda ay karamihan ay mga Pinoy pagkain daw. Kaya mm, dinala ako kahapon. Siyempre, hindi daw magpapahuli. Tamang-tama at New Year nga naman ay. Pati nga, gagawin nating violet na yung ating biko kasi mm, naka-L L na tayo ngayon. Pati yung kaldero ko ay violet na. Siyempre, hugas muna ako ng glutinous rice or malagkit rice. At ayun, pangatlong cup to, one cup to, yung tansya ng aking, uh, ito ba? Yung ito, <laughs> yung ito, yan. Tatlong cup yan. Siyempre, hugasan ko muna siya. At ito, pang-apat na hugas ko na to siya. Gusto ko kasi lima o anim na beses ko siya huhugasan. Kahit anong klaseng rice yan, lalo na pag basmati rice. Kasi pa yung basmati rice ay parang daming alikabok. Ewan ko ba. So yun ang mga kamarites. Ang gagamitin ko dito ay coconut cream. Kasi mas uh, gusto ko kasi yung mauwili yung uh, biko. At siyempre, lagyan natin ng condense para mas lalong sumarap. O, diba? Huwag naman lahat. Baka masyadong sweet. At ito yung nabili ko na pangkulay violet. Gusto ko sana yung kondensada na violet ang kulay. Kaya lang, wala sila doon, wala akong nakita. So, ito na lang. Haluan ko lang siya. Mabilis lang na pagluluto itong gagawin ko sa biko ko. Kasi nga, mm, wala lang. Wala akong oras. Pero okay lang. Sige, pakita ko sa inyo paano. At ito nga po pala siya. Walang halong tubig to. Coconut cream lahat po yan. Ay, violet na violet talaga yung kulay niya. Ang sarap. Mabilis lang to. Pabilisang luto lang to. Kaya ito yung ginawa ko sa aking biko. Uy, nagmamadali tayo. Wala pa tayong linis nito. Kay aga-aga pa naman. At siyempre, nilagyan ko to ng kaunting tubig lang kasi hindi pwede na hindi ko singutin yung laman ng lata. Alam nyo yan. Alam nyo yan mga kamarites ang katotohanan. Uy, ba't napunta doon? At isasalang ko na siya kasi nag-init na yung aking kalan. Yan. Maglagay lang ako, kaunting asin lang ba? Ayan. Kaunti lang ba? Kaunti lang. At siyempre, haluin ko lang yan. Kailangan ko pa tong bantayan kasi baka Kumulo na siya or masunog. Kailangan halo-haluin siya. Kas, pangit kasi pagka sobrang sunog. Pero masanag, masarap naman yung tutong nito, syempre. Biko kasi ito, eh, malagkit yung rice. Masarap talaga yung tutong nito. Ganda ng kulay. Medyo mainit-init na siya. I-try ko lang siyang haluin. Ah, dumikit na oh. Kailangan talaga halo-haluin siya hanggang sa maubos na yung tubig na yan. Ah, eh, hindi pala yan tubig. Coconut cream pala yan at saka kondensada. Ganda ng pagka-violet niya. Nadamihan ko ng lagay pero okay lang. Nakalimutan ko lagyan ng vanilla para mabango. Yun lang naman ang purpose nitong vanilla na to. Optional lang naman siya. Kung gusto nyong lagyan ng vanilla para mabango siya, lagyan nyo. Pero kung ayaw nyo, i-ex-, i-, i-, ano nyo na lang siya. Skip nyo na lang yung vanilla na yan. Wala lang, trip ko lang kasi mabango siya. Pagka vanilla na liquid, wag lang powder. Hala, tumatalsik na. Magiging violet na yung kulay ng mga dig, ding, ay, dingding ko. <laughs> Bulol tayo ngayon mga kamarites. Excited? Gutom lang. At tayo na nga mga kamarites, tamang halo lang tayo. Parang nadamihan ko lang siya ng, ano, ng coconut milk. Pero okay lang. Ganda ng ano ah. Ganda ng kulay. Tapos mabango pa yung amoy dahil sa vanilla powder. Oh, hindi pala. Liquid pala, sorry. Hininaan ko na po yan ng apoy. Pinan number three ko na yung apoy niya. Ang bango. Kakatakam. Ayun mga kamarites. Tikman natin. Ay, grabe, ang ganda ng kulay. Kakulay na siya ng kaldero ko. Kakulay siya ng pinaglutuan ko. O, diba?
Wow, nakakatakam. Nasunog siya sa ilalim pero okay lang. Masarap naman yan. Kain po tayo mga kamarites. Thank you for watching. Ah, agad-agad. Hindi ah, tikim muna. Mmm. Sarap eh. Pakita ko sa inyo. Diba? Sarap niya. Kain muna ako mga kamarites. Bye-bye. Happy, happy new year sa inyong lahat. Thank you for watching.